Pinagsasayang kita, ba't naka-video ka pa?
Ha? <laughs> Hindi.
Si Gelo nandun sa tindahan.
Sino?
Si Gelo.
Ha?
Oo. Si Gelo.
Banata mo kaya? Ay na, ako.
Lo, musta?
Uy, Chong.
Baka pwedeng mag-usap tayo.
Kuha mo na.
Bakit ano bang meron?
Hanggat maaari, ayoko ng gulo ha.
Ako gusto ko gulo.
Ha? Ayoko ng gulo.
Kalma ka. Kalma ka. Ano ba yun?
Uy! Eh kasi may bumanat sa kapatid ko dito eh. Dito sa part na yun, oh, banda dyan.
Saan? Diyan o.
Oh, dyan oh.
Tarantadong bumanat doon.
Yun na nga eh, baka ilala mo.
Oo nga eh.
Kung wala kang nalalaman talaga.
Nabili lang ako dito, pinagbibintangan niyo ako.
Hindi ka namin pinagbibintangan.
Kung ako yun, dapat pinakita ko sa inyo, binugbog ko yun, harap-harapan niyo.
Oh. Oh, angas mo.
Uy, Bert! Oh.
Oh, ano?
Ano yan?
Totoo naman eh, pinagbibintangan niyo pa ako eh.
Oh, dito ka. Oh, tara, ano na tayo.
Gusto mo ikaw sabay ko.
Oh. Uy, si Daming si.
Bakit?
Ay, ano yun? Nag-Squid Game ka?
Squirt game.
Ano yun?
Ito, tinatanggal ko to eh. Pinapanood ko to sa ano eh.
Squid Game nga.
Oo.
Oh.
Hirap na hirap ako eh. Eh ano?
Akin na kasi.
Wag na! Gagaw trip ka, aga-aga eh. Ano, sain ka na?
Madali lang yan.
Pinagsasayang kita, ba't naka-video ka pa?
Ha? <laughs> Hindi.
Si Gelo nandun sa tindahan.
Sino?
Si Gelo.
Ha?
Oo. Si Gelo. Bumibili sa tindahan. Isa mo.
Si Oleg? Oo.
Oh, wow. Tara.
Banata mo kaya? Ay na, ako.
Lo, musta?
Uy, Chong.
Ano, usap muna tayo dito. Baka pwedeng mag-usap tayo.
Kuha mo na. I.
Oh, ano, lo, tawag dito.
Ano meron?
Ako, ayoko ng gulo ah.
Bakit ano bang meron?
Hanggat maaari, ayoko ng gulo ah.
Ako gusto ko gulo.
Ha? Ayoko ng gulo.
Kalma ka. Kalma ka. Ano ba yun?
Uy! Tatanungin lang natin, ano ba? Eh kasi may bumanat sa kapatid ko dito eh. Dito sa part na yun, oh, banda dyan.
Saan? Diyan o.
Oh, dyan oh.
Baka dyan. Dito, halika dito, tara dito.
Siniksik dyan.
Dito.
Gusto mong ano, gusto mong maranasan?
Uy, ano ka ba?
Ito, binugbog.
Dito. Dito.
Sino binugbog?
Si Smurf. Dito.
Si Smirk.
Binanatan mismo dito. Oh, baka.
Dito yung muna ako, pas
Oh, dito muna.
Oo, nagwawalis.
nang dinikdik dito.
Oh, dito. Sabay dito, sabay dinikdik doon, papunta doon.
Tarantadong bumanat doon.
Yun na nga eh, baka ilala mo.
Oo nga eh.
Hindi ko kilala, Chong eh.
Oo, ang galing, galing, galing.
Kasi, ano eh, may sakit kasi ako eh.
May sakit ka? Di, like, baka ilala mo lang, baka may alam ka kung sino yung, baka sino yung gumawa doon sa kapatid namin.
Baka may idea ka.
Kasi kawawa eh.
Yun lang, hindi ko talaga alam, Chong. Kasi kakalabas ko lang ngayon.
Sigurado ka ah.
Oo, kakalabas ko lang ngayon. Kakagaling ko nga lang sa sakit eh.
Pag gusto mo, masaktan ulit.
Uy! Ano ba? Wala pa nga tayong ebidensya eh.
Chong, ano ba pinagsasabi ng Chong?
Ulit mo naman eh. Hindi, wala eh. Kasi yung kapatid kasi namin na nakaraan, nabanatan dito.
Yun lang, nabanatan.
Eh, may nagsasabi na si Raydick daw, si
Hindi na magagawa ni Raydick yun.
Anong hindi?
Oleg, kasama ka.
Baka ikaw. Oh.
Ba't ako? Ba't ako sinisisi nyo?
Pero hindi ka namin sinisisi. Ayaw ka namin pagbintangan. Hindi naman sa ganun. Baka lang naman may alam ka.
Wala nga akong alam, Chong. Kakagaling ko nga lang sa sakit.
Hey.
Wag niyong gagawin yan, Bert.
Kakagaling ko nga lang sa sakit eh.
Bakit?
O sige, Oleg, kung wala kang nalalaman talaga.
Nabili lang ako dito, pinagbibintangan nyo ako.
Hindi ka namin pinagbibintangan.
Kung ako yun, Chong, hindi na ako papakita sa inyo.
Hindi naman namin pinagbibintangan eh.
Saka kung ako yun, dapat pinakita ko sa inyo, binugbog ko yun, harap-harapan nyo.
Oh, oh, oh. Oh, angas mo ah.
Uy, Bert, ano
Oh,
Oh, ano?
yan?
totoo naman eh, pinagbibintangan nyo pa ako eh.
Oh, dito ka. Oh, tara, ano na tayo.
Gusto mo ikaw sabay ko?
Oh.
Ano yan?
Angas mo.
Ito nang yayabang po.
Gusto mo ikaw sabay ko, Boss Bert?
Oh. Kala mo talaga eh, no?
Ikaw naman kasi, masyado pinagbibintangan eh.
Eh, bakit talaga? Siya naman talaga yun eh.
Parang mainit, Bert. Di, tingnan na lang natin sa mga susunod na araw. Mag-imbestiga tayo, pero wala pa naman kasi tayong...
Nakakaawa rin si Smoke eh. Kaya nga, eh, binanatan eh.
Nga eh, wala naman tayong ebidensya kasi, Teng. Hindi tayo pwedeng magbintang ng magbintang. O siya, tara na, sige na.
Ito kasi oh.
Eh,